Ayan, meron naman tayong napamili na paninda, no? Ayan, mga, mga fried chicken. Ayan. Magic sarap at ating mga fudgy bar, biscuit. Ayan. Yan lang ang ating napapamili ngayon. Ito. Isang, <laughs> isang box lang, no? Dahil, ayun na yun. Alam na this kung bakit. Alam na this kung bakit, kung ano ang dahilan. Ayan. Lang kasi, ayan, nakita nyo ay maliwanag pa sa buwan. Hmm. Hindi na rin ako nakapamili ng mga chichirya dahil out of stock lagi doon sa aming anuhan, pinamilihan. Ang hirap talaga ngayon mamuhunan na. Ay, nako. Kung dati, mabibili mo yung mga kape. Sabagay. Ngayon kasi meron akong college, no? Dalawang high school. Diyos ko, pang araw-araw pa lang. Magkano na? Hindi kaya ng aming ama lang, na siya lang. Kaya, hindi talaga maiwasan na magastos ang puhunan. Meron tayo ditong evap. Ayan. Dalawa lang, no? Isang malaki, isang maliit. Ito. Ito ditong kanton. Itong mga kanton talaga, ah, hindi talaga ako bumibili nito ng per box, no? Pero itong noodles, bumibili ako yan dati box-box. Ngayon, pasampu-sampo, twenty na lang. Ito kasi, ayaw kong abutan. Kasi minsan naabutan na ako ng expire nito. Kaya ayaw ko ng box-box kasi hindi siya ganun kabilis. Nabibenta ko sa nabibenta, pero hindi ganun talaga kabilis. Hindi katulad nito, lalo na yung beef, mas mabenta siya. Hmm. Pero, ito naman, abutan din ako ng expire kasi mabagal to. Mabagal siya ibenta. Abutan siguro ako ng mga limang peraso, no? Kaya, medyo nadala na tayo ng konti. <laughs> Kasi ito pa namang mga alaga ko dito. Ayun, hindi rin nakain ng mga ganito.
Ayan. So, na ano lang siya. Ah, naitapon lang. Sayang, di ba? So, ito, mayroon din tayo ditong kape, kape ko, kopi ko. Ayan. Dalawang haba. Ah. Yan, kasi guys, pag mabenta, yun yung dinadagdag-dagdagan ko siya ng bili, no? Yan, katulad niyan. Ito, hindi mabenta. So, isa-isa pa lang. At mayroon pa ako dun nakasabit. So, papalitan ko yun. Ito naman ay, ano, gupit-gupitin ko na siya, no? Para hindi tayo ha, matagal magbigay sa ating kumer. No? Abot na lang. Uwi na. Ayan. Kailangan may nakagupit na ako na kape. Ayan. Yan lang ang ating uh, pamili ngayon. Ayan. Lalo na to. Palima-lima lang bili ko nito kasi mabagal sobra. Ayan. Yan ang ating mga biskwit, magic, tsaka ano. Yan lang. Yan lang, unti lang ang pinamili ko. Kasi wala akong pambili. <laughs> Ayan. Thank you for watching, guys.